So ayun guys, dumating na nga yung hinihintay natin na parcel. Ito na yon. So ang in-order natin ay SEC top box back bracket for Burgman Street 125. So ayun guys, i-unbox na natin siya. Buksan na natin kung anong laman. Sana ay walang damage. So siguro naman wala itong damage. Buksan na natin. Ayan, good naman ang pakabalot, ano, may bubble wrap. Kaya okay na okay. Ayan, medyo mahirap siya alasin. Ayan na guys. Okay. Wala. 3, 2, 1. <clears throat> Ayan, ayun na guys. Ang ganda ng bracket. Legit na legit guys. So ayan, ikakabit na natin ito sa ating motor. Kaya nga pala guys, doon sa mga gustong umorder ng pyesa ng mga gadget or accessories, huwag na kayong mag-atubili na umorder dito sa kay Marjan Rico at kay G Malara ng gadget parts and accessories. Sila ay mapagkakatiwalaan kahit yung mga iPhone at mga laptop ninyo na mahalaga, kapag ka sa kanila ninyo pinagawa or sa kanila ninyo inorderan ng mga pyesa, makakasiguro kayo na 100% na safe at mapagkakatiwalaan ito. Sila ang nagmamay-ari ng GRS or Gadget Repair Specialist. Kontakin nyo lang sila sa kanilang Facebook page. 24 hours silang open. Okay guys, thank you so much.
At ayan nga guys, dahil medyo kulang tayo ngayon sa tools, sa gamit. So ayan, para mas sigurado, dinala ko na muna dito sa mekaniko. At ayan nga pala si Orly ang gumagawa ngayon ng ating motor. Siya ang kakabit ng bracket ng ating Burgman Street 125. So ayan guys, yung ating nabiling SEC bracket ay isa sa pinakamatibay na bracket na meron tayo mahanap dito sa Shopee. Ayan guys, kaya panoodin nyo ito hanggang huli para malaman nyo kung paano ang tamang pagkabit ng top box bracket sa inyong mga motor.
Ayan guys, so kung nakarating kayo sa video na to, ipinapakiusap ko sa inyo na pindutin nyo naman yung subscribe at hit nyo na din yung notification bell para naman tayo ay magkakasama sa mga bagong video na aking ina-upload.
Pangalan mo, idol?
Orly po, Orly.
Orly, ayan.
Ay,
Shout out kay Orly.
At ngayon, i-assemble na nga nito ni Orly ang top box sa ating bracket. So ayan guys, nakita nyo yung ating plastic hard na top box. So ayan, napaka gaan lang yan.
Ito pala yung lock dito sa loob.